Magandang araw, mga bata! Kumusta kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Ako nga pala si Binibining Cheska.
At ako naman si Binibining Ayesa. Kami ang inyong magiging guro sa araw na ito. Ngayong araw, tayo ay magkakaroon ng panibagong aralin. Ito ay tungkol sa wastong paggamit ng pangalan at panghalip. Sa pagtatapos ng ating aralin, matututunan niyong gamitin ng wasto ang mga pangalan at panghalip sa pagtalakay tungkol sa sarili, sa mga hayop, lugar, bagay at pangyayari sa paligid, sa usapan at sa paglalahad tungkol sa sariling karanasan. Handa na ba kayo, mga bata? Kung gayon, ating subukan ang unang pagsubok. Piliin sa kahon ang tumutukoy sa salitang nakasalungguhit sa bawat pangungusap. Isulat sa kwaderno ang inyong sagot. Maaaring ihinto ang video upang masagutan na maayos ang bawat bilang. Ngayon, maging tapat sa pagwawasto ng inyong mga kasagutan. Bago tayo dumako sa ating aralin, tayo ay magbabalik-aral tungkol sa pag-uugnay ng inyong sariling karanasan sa napakinggang teksto. Para sa ating balik-aral, isulat sa inyong kwaderno kung ano ang inyong gagawin kapag nasaksihan mo ang mga sumusunod na pangyayari. Maaaring ihinto ang video upang masagutan na maayos ang bawat bilang. Sa palagay ko, inyong nauunawaan ang ating aralin tungkol sa pag-uugnay ng sariling karanasan sa napakinggang teksto. Kaya naman, tayo ay dadako na sa ating aralin sa pangunguna ni Binibining Cheska.
Maraming salamat, Binibining Ayesa. Handa na ba kayo, mga bata? Dahil handang-handa na kayo, tayo ay magkakaroon muna ng motibasyon upang kayo ay ganahan sa ating talakayan. Kung inyong mapapansin, meron akong inihandang ruleta ng mga letra. At kung saan ito hihinto, ang letrang iyon ay iisipan nyo ng mga salita sa bawat kategorya. Maaring ihinto ang video upang magbigyan oras ang pagsasagot. Unang letra. Letrang P. Ikalawang letra. Letrang S. At ikatlong letra, letrang B. Nasiyahan ba kayo sa Nasiyahan ba kayo sa ating motibasyon? Magaling! Ngayon naman, meron akong ibabahaging maikling kwento tungkol sa isang munting guro na kinatutuwaan ng karamihan. Ito ay pinamagatang Ang Munting Guro ni Maricel D. Cudiamat. Bago yan, alamin natin ang pamantayan sa pakikinig. Makinig sa nagbabasa, sundan ang binabasa, unawaing mabuti ang binabasa.
Ang Munting Guro ni Maricel D. Cudiamat. Si Casey ay isang munting guro sa kanilang tahanan. Gustong-gusto niyang tinuturuan ang kanyang mga kapatid. Para siyang matanda kung magsalita at kumilos kaya marami ang natutuwa sa kanya. Madalas niyang hawak ang patpat na para bang isang guro na palaging nakaturo sa chart na nakadikit sa dingding ng kanilang bahay. Makikita si Casey at kanyang mga kapatid sa loob ng kwarto ng kanilang tahanan. Nakaupo sa bangkito ang dalawa pa niyang mga kapatid at seryosong sumusunod sa ipinapagawa niya. Magaling din siya sa paggamit ng gadget. Alam na alam niya kung paano ginagamit ang mga aplikasyon katulad ng ponema at pagbabaybay ng mga salita. Palagi niya itong pinapanood at ginagaya. Kaya kahit bata pa lamang siya, maririnig mo na sa kanya ang kawastuhan ng mga salitang kanyang binibigkas. Halos natututo lamang siya sa sarili niyang pagsisikap. Minsan naman, kapag abala ang kanyang mga kapatid sa kani-kanilang mga gawain, hinaharap naman niya ang kanyang alagang aso at pusa. Tinuturuan niya ang alaga niyang aso na kunin ang bola at iabot ito sa kanya. Ang pusa ay niregalo sa kanya ng kanyang magulang noong ika-10 kaarawan. Nilagyan niya ito ng kuliling sa leeg at tinuturuan niyang igalaw-galaw ito. Napulot lang nila sa daan ang alaga nilang aso at siya mismo ang nagbigay ng pangalan nitong Lucky. Payat na payat ito nang makita nila at walang tigil sa pag-iyak, kaya hinikayat niya ang kanyang ina na ampunin na lamang ito. Maawain at mapagmahal sa hayop si Casey. Siya pa ang nagboboluntaryong ilibot sa loob ng bakuran ang kanyang mga alaga. Nakikita nilang magiging isang mabuting tao si Casey sa paglaki nito.
Mga bata, naunawaan ba ang napakinggang teksto? Sige nga, kung talagang inyong naunawaan, ating sagutin ang mga sumusunod na tanong. Maaaring ihinto ang video upang masagutan ng maayos ang bawat tanong. Gawin ito sa inyong kwaderno.
Kayo ba ay nakuha ng 5 puntos? Magaling! Ngayon naman, ating tukuyin ang mga salitang tumutukoy sa ngalan ng tao, hayop, bagay, lugar, at pangyayari. Umpisahan natin sa ngalan ng tao. Magbigay nga ng mga taong nabanggit sa kwento. Tama! Ang mga taong nabanggit sa kwento ay si Casey at ang dalawang kapatid nito. Ngayon, magbigay naman ng hayop na nabanggit sa kwento. Mahusay! Si Lucky o ang aso at ang pusa ang hayop na nabanggit sa kwento. Sa ikatlong kategorya, magbigay ng bagay na nabanggit sa kwento. Magaling! Ang mga bagay na nabanggit ay patpat, kuliling, bangkito, at bola. Para naman sa susunod, kayo ay magbibigay na lugar na nabanggit sa kwento. Tama! Ang mga lugar na nabanggit ay tahanan, kwarto, at bakuran. At para sa huling kategorya, magbigay ng pangyayaring nabanggit sa kwento. Magaling! Ang pangyayaring nabanggit sa kwento ay ang kaarawan. Mahusay! Atin ang nabuo ang diagram ng pangalan at panghalip. Mga bata, alam niyo ba na ang pangalan ay bahagi ng pananalita na tumutukoy sa ngalan ng tao, hayop, bagay, lugar at pangyayari? Tulad ko, ang aking pangalan ay Cheska. Ito ay isang halimbawa ng ngalan ng tao. Ako ay may hawak na lato-lato. Ito naman ay halimbawa ng ngalan ng bagay. Ang pangalan ng aking alagang aso ay Coco. Ito ay halimbawa ng pangalan ng hayop. Ako ay nakatira sa Mandaluyong. Ito ay halimbawa ng ngalan ng lugar. Ang aking kaarawan ay tuwing 8 ng Nobyembre. Ang kaarawan ay halimbawa ng isang pangyayari. Kung may pangalan, meron din tayong tinatawag na panghalip. Ang panghalip ay salitang pamalit o panghalili sa isang pangalan. Halimbawa, siya ay masiyahing bata. Ang salitang siya ay halimbawa ng panghalip. Ito ay ginamit na panghalili sa ngalan ng tao. Maliban sa salitang siya, maaari ring gamitin ang mga sumusunod na salita bilang panghalip sa ngalan ng tao, hayop, bagay, lugar o pangyayari. Naunawaan ba ang ating aralin sa araw na ito? Sige nga, kung talagang inyong naunawaan, subukan nga natin punan ng angkop na salita ang mga patlang upang mabuo ang kaisipan tungkol sa ating aralin.
Ngayon, inyong iwasto ang inyong mga kasagutan. Nabuo niyo ba ng tama ang kaisipan tungkol sa ating aralin? Mahusay! Ngayon naman, upang mas mapalawak ang iyong kaalaman, subukan sagutan ang ginabayang pagsasanay. Ito ay papangunahan ni Binibining Ayesa.
Maraming salamat, Binibining Cheska. Handa na ba kayo, mga bata? Para sa ating ginabayang pagsasanay, gumawa ng isang sanaysay tungkol sa inyong paboritong pangyayari sa paaralan. Maaaring gawing gabay ang sumusunod. Una, ipakilala ang sarili. Ikalawa, ipakilala ang paaralan. Maaari mong ilarawan ang mga makikita rito. Ikatlo, ilahad ang inyong paboritong pangyayari sa paaralan. Isulat sa kwaderno ang inyong sagot. Ngayon, tayo ay dadako na para sa inyong pagsasanay. Mga bata, handa na ba kayo para sa inyong pagsasanay? Kung gayon, tayo ay magsisimula na. Para sa inyong pagsasanay, gamit ang larawan, punan ng wastong pangalan at panghalip mula sa kahon ang mga patlang upang makabuo ng makabuluhang pangungusap. Kayo ba ay nakakuha ng 10 puntos? Magaling! Mukhang alam na alam niyo na ang wastong paggamit ng pangalan at panghalip. Dahil dyan, tayo ay magkakaroon ng pagtataya upang masukat ang inyong kaalaman sa ating aralin. Basahin ang panuto at isulat ang sagot sa inyong kwaderno.
Ngayon, inyong iwasto ng tapat ang inyong mga kasagutan. Kayo ba ay nakakuha ng 5 puntos? Mahusay! Mga bata, naway naunawaan niyo ang ating aralin ngayong araw.
Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli!
Hanggang sa muli, paalam!
Paalam!